Oh, stock up na nga yung ano, yung kadena.
Eto mga sir, meron tayong binabang makina <laughs> dahil na tumirik si customer. Kakapagawa lang nito mga sir, bali tatlong baba nga yung nangyari dito sa motor na to. Tapos ngayon tumirik na naman bigla. Tapos nung uh, pagkatanggal nga namin, kasi nakita namin kasi may kayo doon sa ibabaw ng ano, cylinder head cover to. Retaso po yan. Tapos nung natanggal yung water pump, putol. So yun ang kaputol niya.
Hmm, yung isa nandito.
Ito.
Dito na pumasok yung isa. Dalawa.
Yan o. Yan, naputol.
Yung isa.
Sana hindi tumukod yung valvula to piston nito. Kung papansin nyo, bago lang yung block nito mga sir. At masakit pa itong sigunyal. Ayan. Malit na lang yung ano, yung naiwan na thread. Kasi kapag tanggal mo ng ano, ng magneto at ang gamit mong puller matulis, matik, bubuka yung sigunyal. Kaya siguro pinutol yan o ginrind para mai-trade. Alam nyo naman kasi presyo ng sigunyal kasi nito mga sir, medyo may kamahalan. Kaya ganyan yung ginawa. Halos nahirapan nga rin kami magtanggal nito. Yung tornilyo kasi iba na yung tornilyo niya. Kaya ngayon, tatanggalin natin yung cylinder head. Tignan natin kung nag-loose compression. Kasi pagka ganyan, naputol yung tornilyo at uh, umiikot lang yung mismong sigunyal, yung cams hindi na umiikot or baka nag-stack up yung valvula, sumalubong sa piston, maaring babaluktot yung valvula. Kaya ito, tatanggalin natin to. fifteen thousand na nagagastos nito mga sir. Kaya kakalasin muna natin yan mga sir.
Tabla yung ano mo, yung
Ayan, halos baba makina yung ginagawa natin. one sixty, one fifty. At meron pa tayong tatlo sa labas. Ayan, pero ito lang muna yung inuuna natin kasi medyo malayo yung pinanggalingan nito sa Planet Namek pa. <laughs> Hindi, joke lang yung mga sir. Ay, tingnan muna natin. Sana hindi sana hindi bumaluktot. <laughs> Sana hindi bumaluktot yung balbula para hindi gumastos si customer ng limpak na limpak na halaga. <laughs> Ay. So dapat tayo mga mekaniko mga sir, aware tayo doon sa tornilyo na yan. Yan. Pag once na nakaligtaan mo yan, matik, tirik si customer. Madalas kung nai-encounter yan, minsan mahigpit yung isa, yung isa maluwag. Buti nga lang eh, hindi nga kumakalso. Bago na rin yung water pump niyan, buti hindi ko hindi kumalang yung ano, hindi kumalang yung tornilyo dun sa water pump, kundi sira yung bagong ano, water pump.
Kumalang. Palit. Palit yan.
Oo.
Mura naman water pump. Mura ba yun? Ano to?
Okay, kakasin natin. Ayun, niretoke pa yata yung gasket. Yung ano muna. Yung tornilyo. Dalawang tornilyo.
Pinalit mo yata yung gasket yan.
Nagpalit ng gasket.
Yung luma.
Ha?
Bumili rin po akong bago.
Dapat may gasket kung bago.
May patsi.
Tapos yung timing chain guide mo, local.
Ayun, yung, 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 yung parang mahaba.
Hmm.
Oo.
Kinuha yung sa'yo.
Bin, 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 pinu,
Pinalit yung no.
Yan, lagyan ng sealant.
naputol niya tapos bumili siya.
Dapat kapag ka once na bago, hindi yata dapat to. Ano, tapos ang ginamit na gasket mga sir, pang click one fifty. one fifty ba yung motor mo?
one two five lang po.
Oh, one fifty, one fifty, one fifty yung gasket. Yan, kaya kung nasabing pang one fifty itong gasket, mapapansin nyo yung uh, dito. Ayan o. Halos ang laki ng ano, ng uh, carbon deposit. Tapos ang laki ng butas oh. Pang one fifty to. Na dapat hindi yan ginagamit. So one two five. Dahil overheat ang kalalabasan niyan.
Ayun, baka dahil dun.
Matatakpan yung butas. Okay, tanggalin mo nga ito. Pati mo na, pati mo na. Okay, buti hindi tumukod. Swerte.
Napailan.
Ayan ah. Halatado naman na ano, nakakapagawa pa lang.
May iba.
Yan, goods.
Mahal yung na.
Buti eh, hindi ano. Okay, buksan mo natin itong ano. Kasi kapag ka once na nagkakas tayo ng ganito mga sir, matik tatanggalin nyo rin to dahil tatanggalin nyo yung dumi nung surface ng ano, black. Okay, walang gasgas sana, walang gasgas. Ay, gasgas. Iho. Oh. <laughs> Kinakabahan yung may-ari. Eh, yung may-ari mga sir. <laughs>
Wala, kita. <laughs>
Okay, pwede pa naman. Kaso mayroon na siyang hairline.
Oh.
Eh, kung may budget ka, mas maganda palitan mo. Kung wala pa naman budget, pwede pa pagtyagaan. Choice mo yan kung anong gagawin natin. At least, sinabi ko sa'yo kung ano yung dapat gawin.
Uh, three months, five months.
Mm-hmm. Okay, goods naman. Yung piston, walang tama. Tapos, eh, nilagyan pa ng sealant yung base gasket. Ayan, oh.
Okay lang ba yung pagkaganyan, no?
Yan. Dapat hindi yan dapat nilalagay niya mga sir. Linisan nyo mabuti. Bago ilagay nyo, salpak nyo lang. Huwag nyo na lalagyan ng ano, ng sealant kasi dumi lang yan sa, ano, sa makina. At bago naman yung ilalagay ninyo. Yan, dumi lang yan. Oh. Kasi yung mga retaso niyan, baka maaaring pumunta. Kasi ang lito kasi ng oil line or yung pasukan ng langis papuntang taas ng head.
Pati yung block. Bago na yung block niya. Sabay-sabay ko kinuha sa
Pagka uh, yung hibla nito, pumasok doon sa napakalit na butas or mabarahan mo yung butas dito.
Isang, isang buwan kalahati na.
Yan. Pag nabarahan mo yan, butas na yan, matik, sira yung cams.
Yan, linisan mo na yan. Tapos gasket na lang yan. Ano. Halatadong overheat yung ano mo ah. Halatadong overheat yung head mo. Kasi maling gasket yung ginamit.
Oh, tornilyo.
Pang one two five. Tapos tornilyo problema natin. Tapos ang problema pa natin na isa, yung naiwang kaputol dun sa cams. Sige, tanggalin mo nga yung cams niya kung kaya natin gawa ng paraan. Kaso gawal sa oras to eh. Kay tropa eh. Sige, tingnan mo muna kung kayang, ano, kaya natin gawin. Yan, dapat mga sir, i-ano nyo lang. Pag one two five yung gas, yung motor nyo, gasket nyo dapat pang one two five din. Kasi one fifty yung ano, yung nilagay. Tapos yun, tatanggalin natin na putol. Okay, ito mga sir, bale bubuuin na natin to. Ayun, nalinisan na rin natin yung uh, surface ng ating uh, block saka yung cylinder head para iwas tayo sa overhead. Yan, makinis na makinis na po yan mga sir. Ayan. Tapos isang ginagawa ko na ano, click na one fifty, ayan, buo na rin yung mga sir. Tapos meron pang uh, tatlo pa, tatlo pa. Yan, doon naman sa cams mga sir, na nabali yung kanyang tornilyo, bali pinalitan na natin ng buo. Kasi nag-decision na yung may-ari na kailangan na natin palitan ng buo. Kasi baka mamaya uh, masira lang yung ano, yung cams kung ipapagawa pa natin. Kasi hindi kayang ano, hindi kayang uh, hugutin dahil malalim yung pagkakaputol. Kaya bumili na tayo ng cams. Kakalaga yung cams ng one four, one four fifty yung cams. Kaysa mapahirapan pa tayo dyan. At uh, kailangan na kailangan na kasi yung unit. At may budget naman para dun sa cams. Kaya pinila na natin ng bago na. Kaya ito, a-assemble na natin to. Tapos uh, mamaya, hanapan natin ng tornilyo. Simbolahin ko muna ito mga sir ha. Ayan. Tapos bago lahat yung gasket niya, ilalagay natin. Huwag na tayo maglalagay ng mga silan-silan kapag bago yung gasket natin. Okay, ito na yung gasket natin mga sir. Pagka one two five, one two five pa rin gagamitin nyo. Sakto-sakto po yung butas niyan. At ito, kinakabit ko na nga yung bagong cams natin. Ayan. Bagong-bago na. Ito na yung uh, luma natin. Ayan, baha na dito sa pwesto ko dahil umulan. Okay, ilalagay ko muna yung rocker arm. Sa rocker arm naman natin mga sir, di naman kayo malilito rito. Dahil meron din siyang uh, naka-indicate dito kung saan yung exhaust, tapos pag I, intake. Pag intake, dito sa may part ng ano, ng uh, throttle body, tambutso, yung A.
Yan, yung A, sa exhaust po yan. Tapos siyempre, lalagyan nyo siya ng langis. Yan. Dito, exhaust. Tapos ito, intake. At lalagyan natin ng langis. Kasi kapag ka pinaandar natin kaagad dyan, hindi kaagad aangat yung langis. Gas na gas, gas, gas na gas, gas na yung pisa natin sa head natin, hindi pa nakakaangat yung uh, langis sa taas. Kaya obligado, lalagyan nyo muna siya ng langis. Parang ganito. Ayan, na-assemble ko na yung makina at uh, ibabalik na natin dun sa kanyang chassis para mapaandar na natin. Kasi galing pa ng Planet Namek si Sir eh. <laughs> Joke lang yan. Pinapatawa natin si Sir kasi kanina pa yan ano. Parang iiyak na. Kasi tatlong baba na dun sa unang gumawa. Tapos isa sa atin. Kumbaga sa atin kasi, uh, kinalas natin na para ano, para masureball natin talaga yung problema. Para ma-refix natin yung ano, kung ano yung dapat natin gawin pa. Ayan, let's bolt in na. Tapos ito, may pa tayo siyang gagawin. Top overhaul din to. Tapos, uh, dalawa pa. At meron din akong P C X na bangga na gagawin. Palit flarings lahat. Yan, pag ano mo natin, kabit muna natin, let's bolt it muna yan. Tapos video natin mamaya pagka na-assemble na yung mga sensor. Yan, dahil dadalaw lang kami, mga customer yung mga tumutulong. Yan, shout out sa inyo mga sir ha.
Sir,
Yan, salamat, salamat sa inyo. <laughs> Kasi dadalaw kami.
para maaga matapos.
Hmm. Okay, malis. Ano muna natin? Okay, ito mga sir, ibalik na natin lahat ng mga sensor. Ayan, sinasalin na natin ang coolant. Kapag ka ang uh, water pump may problema at yung one liter sa kabuhos nyo, naubos nyo yun, matic water pump. Yun yung basta nyo kung sakali may problema kasi minsan hindi nyo rin malalaman na may problema na rin pala na yung water pump natin. Okay, start na natin dahil uh, naikabit na natin naman lahat. Ayan. Okay, nag-start na. Tahimik na yung makina. <laughs> Ayan. Kasi dinala nito kahapon mga sir, kahapon pa ito mga sir. Eh. Naabutan niya lang kasi yung maraming ano, marami tayong baba makina. Kaya ngayon lang siya naisalang. Hindi ko rin din naman maisingit. Gawa kasi nang yung gagawin sa kanya. Kaya mahirap din, hindi basta-basta. Kaya pinapila ko muna. At uh, ito, tahimik naman na.
Buti na lang, walang ibang nadamay sa pagkabali. Nabali kasi yun mga sir, yung tornilyong dalawa dun sa sprocket cam, yung nakakonect sa ating camshaft, yung dalawang tornilyo na yun. Nabali yun dahil maluwag. Siyempre, malakas yung pressure niyan. At uh, nandito yung valve spring niya. Nabali. Kaya sinigurado naman natin na yung ano, yung nilagay natin. Para hindi na pabalik-balik. Pati yung tensioner, pinalitan na rin natin. Bago na yung nilagay natin dyan, pang C B R yung nilalagay ko dyan mga sir. Kaya ito, ibabalik na natin yung mga upo-upuan niya. Dahil natapos na rin natin at uh, hindi na rin siya nag-i-indicate ng uh, yung battery. Nalobat siguro yung battery dahil sa try ng try, uh, pinapaandar. Kaya nalubat. <laughs> Huwag ka malungkot.
Kaya na ako.
<laughs> Ah, tahimik naman yung andar ng makina niya mga sir. Kaya dapat aware kayo mga sir. Kahit na yung ano, yung mga gumagawa ng motor ninyo, pwede nyo naman panoorin yan mga sir. Ako nga, mas gugustuhin ko yung ano, yung ginagawa ko yung motor nila na nanonood sila at at least aware sila sa ginagawa din ng uh, mekaniko. Para sa akin, pagka may ano, may ginagawa kami, pinapanood nila, in case na may problema talaga yung motor nila, aware sila. O kung ano yung ginawa namin sa motor, uh, tama naman yung ginawa namin, at sa tingin nila, mali sila, o mali kami, eh nakikita naman nila yung ginagawa namin. Kaya mas uh, pabor sa akin yung ano, yung binabantayan nila. Ayan, talaga, binabantayan nila. Lumalapit sila sa akin kapag ka once na ano.
Bantay sarado.
Hmm.
Kahit iwan ko pa, Boss Mike eh.
Ha?
Kahit iwan ko pa eh.
Hindi, normal lang yun kasi motor mo yan eh, saka nadala ka sa una.
Hmm.
Kaya okay lang yun. Karapatan mo naman talaga kasi motor mo yan. Sa iba kasi, sa kasa, hindi ka pwedeng pumasok doon sa service area. May boat ka, may, may boat lang doon na pwede kang magtambay. Salamin ka lang. Para sa mga ibang gawaan din, bawal kang lumapit sa mga mekaniko. O, ngayon, hindi mo nakikita kung ano yung pinagagawa. May posibilidad na parang minamadali yung gawa. O, eh, doon, doon kayo nadadali. Kaya minsan, mas talagang sinasabi ko talaga pagka nakapila kayo, willing ba magantay kasi hindi ko naman pwedeng madaliin yung kuha, yung isang motor. Eh, paano kung may nakalimutan ako, nagmamadali ako? O, edi kayo din ang kawawa. Kawawa din ako kasi babalikan nyo ako eh.
Yung takip ng ano mo, ibalik mo na yan. Kadami mo palang langis. Dapat, ay ano, kulan. Ay ano. Sabi, kulan ko pala. Dapat di mo lang sa ako, di mo lang sa sinalin. Pinalit ko na lang yung pinambili mo. Ayaw mo na, dyan oh. Hindi naman masasayang yan. Pag nauuhaw ka, inumin mo. <laughs> Lalakas ka niyan. Okay, okay. Makakawin na ito mga sir. Goods na. Basta alagaan nyo lang sa langis yung motor nyo mga sir. Number one yan. Para matagal yung buhay ng makina. Para ito mga sir, oh. two thousand nineteen pa yata ito, ano?
two thousand twenty.
twenty.
One, one, one hundred thirty thousand na yata yung truck ulit.
one hundred thirty thousand. Tingnan nyo yung makina niya. Hindi pa siya gaano ka itim. Huwag kang mga ganyan. Alaga sa langis. Ngayon, dahil sobrang laki na yung kilometer niya, ito gusto niya na din magpapalit ng uh, black piston piston ring kasi medyo malaki na yung mileage. Yan, po pwede na yan mga sir. Kasi sulit na sulit naman na. Magkano lang din naman yung black mga sir sa piston. Eh, kung nabawi mo naman na din, pwede naman ano, regaluhan mo din yung motor mo para tuloy-tuloy yung ano, yung pagsasamahan yung dalawa ni motor. Okay, goods na mga sir. Okay na to. Gano'n na lang gawin yung mga sir. Salamat, salamat. Like and share na lang din mga sir.